Ah, magandang tanghali ulit mga boss. Ah, ngayon pasok na ulit tayo, duty na ulit tayo. Mamaya ah, responde ulit tayo. Ah, saka po pala gusto ko lang din pong sagutin yung dalawang comment dun sa video natin kahapon. Sa isang sa video natin yung pagresponde natin na pagdating natin dun sa bahay, eh, patay na yung pasyente. Kasi may nag-comment po dun, dun sa video na parang hindi daw po kami nagmamadali. Tapos binibideo pa daw. Ah, yung case po nun, bali tinawag po sa amin yon na alam na po ng family na patay na po yung tao. Bali gusto lang po i-verify sa ipa-check sa amin kung pwede pang masurvive yung tao. Pero alam na po ng family na patay na patay na po talaga yung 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 tao, yung family nila. Kaya po kami nagpunta doon para lang po i-verify sa i-check po yung pasyente kung pwede ba namin magawa ng paraan. Kaya lang po, nung pagdating po namin doon, chinek po namin agad, wala na po talagang pulse, wala na rin pong heartbeat, uh, wala na rin po siyang hininga. Totally, mga twenty minutes na siyang patay talaga. Kaya po, hindi na po natin siya dinala sa hospital kasi hindi na rin po inano ng family na isugod. Sa isa din po sa protocol po ng sa amin po na kapag po patay na po yung pasyente, eh hindi na po siya pwedeng isakay sa ambulansya. Depende na lang po kung talagang may sign pa po siya ng life. Kung talagang kahit katiting po na meron pa po kami na detect sa kanya na na pulse o kaya uh, may hininga pa siya, may heartbeat pa siya, yun, pwede po natin siyang isugod agad sa hospital na malapit. Pero pag po sign na talagang wala na po talaga yung pasyente pagdating natin dun sa ano, hindi na po natin siya pwedeng galawin, saka hindi na po natin siya pwedeng isakay sa ambulansya. At doon po sa sinasabi na ba't ano, hindi daw kayo nagmamadali. Kasama po namin yung anak habang naglalakad kami. Siyempre po, hindi naman namin pwedeng unahan yung anak sa paglalakad kasi hindi naman namin alam kung saan yung bahay nila. Saka hindi rin naman po natin pwede sabihin doon sa anak na magmadali ka maglakad para makarating tayo agad sa bahay niya. Kaya po may sumusunod lang po kami doon sa anak. At doon po sa isa pang comment na bakit pa inuna pa daw po yung pagbibideo. Pagdating po namin doon, kung mapapansin niyo po doon sa video, hindi na po ako yung nag-assist. Kasi pagdating po namin doon, inassist ko na po agad muna, chinek ko muna po yung pasyente natin kung talagang makakaya pa natin yung i-revive. Kung mapapansin din niyo po sa video, nag-video na lang po ako noon, yung isang kasama ko na po yung nag-a-assist. Siya na po yung tumitingin ulit. Kaya po, Hindi po ano yung pagbibideo na ba't inuuna pa po yung pagbibideo. Ang sa amin po, bago po kami mag-video, ina-assist na po namin yung pasyente. May ginagawa na po kaming hakbang doon sa pasyente bago po kami mag-video. Hindi po namin inuuna yung pagbibideo. Ah, yun lang po mga boss. Gusto ko lang din po ipaliwanag yung side ko. Saka po, natutuwa naman din po kasi may nagko-comment ng ganun. At least meron po nakakapansin doon sa video ko. So paano mga boss, pasok na po ako. Maraming salamat po pala doon sa mga nag-subscribe po ulit. Sa mga hindi pa, paki-like, share, follow, subscribe nyo na lang po yung YouTube channel ko. Pasok na po ako. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo. Mamaya na lang. Mga boss, ngayon di kami makaresponde kasi flat yung gulong <laughs> namin. Ayan, inaayos yung Delta natin, no?
First run, vulcanizing.
First run natin ngayon, vulcanizing. Siyempre kasama pa rin natin Delta <laughs> Laurente. Responder two one. Delta Mark U. Siyempre Responder four two. Diyan na kayo, tingnan ko kung matatanggal. <laughs> Mga boss, bali napalitan na natin yung gulong ng Alpha one eight. Yung Alpha one six, nailagay na rin yung gulong doon. At ginutong yung ginutong yung mga <laughs> yung mga nagtanggal ng gulong. Ayan, magpipizza na sila. Kaya hanggang mamaya na lang boss, hanggang sa responde natin, ingat kayo.